Ang huling tatlong buwan o third trimester ng iyong pagbubuntis ay mula sa week twenty-nine to week forty o ikapito, ikawalo at ikasiyam na buwan. Ang mga pakiramdam sa estado ng pagbubuntis na ito ay nagmumula sa sobrang kapaguran at pag-alala hanggang sa excitement para sa baby. Ang iyong baby ay patuloy na lumalaki at habang dumaraan ang third trimester, mayroon silang mas malaking tiyansang mabuhay kung mapaaga man ang panganganak. Magkakaroon ka ng mas maraming pagbisita sa doktor sa third trimester dahil mahalaga na bantayan ang iyong kalusugan at ng iyong anak. Ang posisyon ng iyong baby ay nagiging mas mahalaga na at maaaring mapaisip ka na tungkol sa pangyayari sa iyong labor. Kung maaari, gamitin ang huling mga linggo na ito upang maging handa para sa baby at enjoyin ang iyong oras para sa iyong sarili, lalo na matapos magsimula ang iyong maternity leave. Kung may mga anak ka na, maaaring mahirapan kang mag-keep up with them paminsan-minsan. Humingi ng tulong hanggat maaari. Ano pa ba ang mga dapat asahan sa huling tatlong buwan ng pagbubuntis? At ano-ano ang mga dapat mong gawin? Tara na at ating alamin! What are the symptoms of third trimester pregnancy? Abdominal achiness. Habang nauunat ang iyong round ligaments na sumusuporta sa iyong lower abdomen upang makasabay sa iyong lumalaking tiyan, maaari kang makaramdam ng cramps at kirot. Wala kang masyadong magagawa para dito maliban sa tiisin. Nausea. Ang morning sickness ay humuhupa na matapos ang first trimester. Ngunit posible pa rin, lalo na kung ikaw ay magkakaroon ng kambal o multiples, na manatili pa rin ang pagduduwal hanggang sa ikaw ay manganak. Diarrhea. Habang naghahanda ang iyong katawan para sa delivery, ang ilang mga muscles sa iyong katawan, kasama na ang rectum, ay lumuluwag, na nagdudulot ng tinatawag na pre-labor diarrhea. Mayroon ka pang kaunting mga linggo o buwan bago ang iyong due date. Maaaring resulta ito ng lahat ng extra fiber sa iyong diet. Kung nanatili pa rin ang sintomas sa loob ng maraming araw, tumawag ka na sa iyong doktor.
Fatigue. Mas mapapagod ka sa third trimester dahil sa mga demands ng pagbubuntis sa iyong katawan. Kaya kumain ng maayos at madalas, manatiling aktibo at limitahan ang mga problema sa pagtulog sa panahon ng pagbubuntis. Braxton Hicks contractions. Bilang paraan ng iyong katawan sa paghahanda para sa labor, magsisimula kang makaramdam ng mga irregular practice contractions hanggang sa magsimula ang tunay na labor. Backache. Dahil pinapaluwag ng pregnancy hormone na relaxin ang iyong mga kasukasuan at hinihila ng iyong lumalaking tiyan ang iyong center of gravity forward, maaari kang magsimulang makaramdam ng masakit na likod. Isa pang rason upang itaas ang iyong mga paa ng literal. Ang malalang kirot mula sa iyong likod pababa sa iyong mga binti ay maaaring tanda ng sciatica. Varicose veins. Maaaring mapansin mo ang mga matatambok na ugat, kasama ng almoranas na isang klase ng varicose vein, sa ibabang bahagi ng iyong katawan dahil sa lahat ng ekstrang dugo na iyong pinapump. Ang magandang balita, kung wala ka nito bago ang pagbubuntis, malamang ay mawawala rin ang mga ito matapos ang panganganak. Lightning crotch. Wala man talagang sigurado sa kung ano ang nagdudulot ng lightning crotch o ang biglaan at matalas na kirot sa iyong singit, ang isang teorya ay na ang baby ay dumidiin sa isang nerve na dumadaan sa iyong cervix. Bukod sa pagbabago ng posisyon, wala ka nang masyadong magagawa para sa kirot maliban sa antayin itong mawala. Dapat magtagal lamang ito sa loob ng kaunting mga segundo. Ang kirot na mas nagtatagal ay dapat ikonsulta na sa iyong doktor. Insomnia. Ang leg cramps, ang hindi matapos na pagpunta sa bathroom at general aches at pains bukod pa sa lahat ng iba pang sintomas na iyong nararamdaman ay lahat kayang seryosong makagulo sa iyong pagtulog. In fact, ang insomnia ay naaapektuhan ng humigit sa seventy-five percent ng mga buntis.
Ang kaunting sleepless night ay maaaring hindi naman big deal, ngunit kung nagpatuloy ang problema, kausapin ang iyong doktor tungkol sa mga paraan upang i-manage ang kakulangan sa pagtulog. Baka maaari kang uminom ng melatonin o isang magnesium supplement. Headache. Ang mga amoy, kakulangan sa tulog, stress, overheating, at iba pang factors ay maaaring mag-trigger sa sakit ng ulo o migraine sa panahon ng iyong third trimester. Subukang manatili sa isang regular na pagkain, ehersisyo, at sleep routine at bigyan ng iyong sarili ng quiet time upang mag-distress. Lack of bladder control. Babahing ka, maiihi ka. Tunay nga na ang lahat ng ekstrang bigat sa iyong pelvic floor ay ginagawang mas mahirap na manatiling tuyo. Weight gain. Ang iyong baby ay mabigat rin, ngunit ang iyong bigat ay maaaring mabawasan habang papalapit ka sa iyong delivery day. Hindi na bago na mag-gain ng halos eight to ten pounds sa third trimester. Normal lang rin na magbawas ng timbang sa dulo ng iyong ikasyam na buwan ng pagbubuntis. Clumsiness. Ang iyong hormones ay dumadagsa. Nawawalan ka ng balanse dahil sa iyong tiyan at mas nagiging makakalimutin ka. Normal lamang ito kaya subukang mag-ingat at tawanan mo na lamang ito. Third trimester checklist. Keep moving. Hanggat may go signal ka ng iyong doktor at sumusunod ka sa fitness safety precautions, ligtas na patuloy na gawin ang iyong pregnancy safe exercises hanggang sa araw ng iyong panganganak. Keep track of fetal movement. Mula sa halos week twenty-eight, gugustuhin mo nang bilangin ang mga sipa ng iyong baby ng regular at tandaan ang anumang pagbabago rito, lalo na sa panahon ng ikasiyam na buwan.
Schedule your third trimester checkups. Asahan ang iyong glucose screening sa week twenty-eight o sa simula ng ikapitong buwan kung hindi mo pa ito nagagawa at ang isang anemia test. Asahan rin ang Group D strep test sa ikasyam na buwan. Sa ikasyam rin na buwan, ang iyong doktor ay magsasagawa ng isang internal examination of your cervix upang tignan kung nagsimula na ang pagninipis at pagbubukas ng iyong cervix. Kung ikaw ay tinuturing na high risk, ang iyong doktor ay maaaring mag-schedule ng isang biophysical profile or non-stress test sa huling mga linggo upang siguraduhin na ang lahat ay umaayon sa inaasahang mangyayari. Watch your weight. Ang iyong pagtaas ng timbang sa pagbubuntis ay bibilis sa simula ng third trimester at magbabagal habang papalapit ang iyong due date. Maaari ka ring mabawasan ng timbang. Kung hindi ka masyadong bumibigat o kung masyado ka namang bumigat, kausapin ang iyong doktor upang baguhin ang iyong pregnancy diet. To get back on track. Take a hospital tour. Kung hindi mo pa ito nagagawa, ang ikapitong buwan ay isang magandang panahon upang bisitahin ang ospital o birthing center kung saan mo planong manganak. Buy baby gear. Siguraduhin na mayroon kang baby gear essentials, lalo na ang crib, stroller, car seat na iyong kakailanganin upang iuwi ang iyong baby mula sa ospital, changing table at baby monitor. Prepare to breastfeed if you plan to. Ang pinakamagandang panahon upang matuto tungkol sa breastfeeding ay bago dumating ang baby. Baka gusto mong umattend sa breastfeeding class o mag-hire ng lactation consultant para sa payo at tulong ngayon o later kung kailangan mo ito. Consider how you'd like to manage labor pain. Gusto mo ba ng epidural o iba pang medikasyon upang i-manage ang iyong labor pain? Pinag-iisipan mo ba ang natural birth o birthing tub? Ngayon na ang oras upang pag-usapan ang iyong options kasama ng iyong doktor.
Learn about the stages of labor. Maghanda sa araw ng pagdating ng iyong anak sa pamamagitan ng pag-aaral tungkol sa mga dapat asahan sa early, active, and transitional labor, pati na sa pag-iri sa bata at paglabas ng placenta. Get educated. Bukod sa childbirth class na maaaring tumulong sa iyo upang maging handa para sa buong proseso ng panganganak, baka gusto mo ring ikonsidera ang classes on infant C P R and baby care. Check your birth plan. Mula sa kung gusto mo ba ng epidural o hindi at kung sino ang gugupit ng umbilical cord ng bata, i-finalize na ang iyong birth plan. Tandaan na pagdating ng oras ng pag-iri sa bata, hindi lahat ng bagay ay mangyayari ng naaayon sa plano. Ang mahalagang parte ay ang pagiging ligtas at malusog mo at ng iyong anak. Set up your nursery. Bumili na ng lahat ng essentials para sa iyong nursery. At huwag kalimutan ng baby basics tulad ng mga bote, damit, diapers, wipes, pacifiers at formula kung hindi mo pa pinaplanong mag-breastfeed. Nagustuhan nyo ba ang aming video? Ano pang hinihintay nyo? Kayo'y mag-like and subscribe na. At syempre, huwag nyo rin kalimutang pindutin ang notification bell para sa agarang updates. Muli kaming Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!